Times are late under the moon.
Wala, baka meron akong ano rito. Oh. Ha?
Salamat, Lolo, naawa ka. Hindi ko pabigat sa ginutom ko.
Di pa kayo nakain?
Di pa. Salamat, Lolo, nga. Lolo, salamat.
No. 150 na.
Salamat, Lolo. Lolo, naawa ka.
Habang nag-aantay ako ng result ng laboratory ng anak ko, nagsukat tae. Dumating si ate, dumaan sa akin, so naawa ako. Sana may programa ang national at local government na tumulong ng seryoso sa mga matatanda. Paano na kung wala yung pamilya nila? Kawawa naman, hirap isipin kung tutusin.
Mabuti ka pa, para anong nangyari dyan?
May posting yan, nasa loob.
Oh.
Loko mo, mabubuo pa ba ito?
Sayang eh, no? Wala na, hindi mo na mabubuo yan.
Ano daw yun?